Mayor, magandang ah, hapon po. Ah, kumusta po ang inyong pong pagbisita dito po sa bayan po ng Infanta, Quezon?
Ah, napakaganda ng aming ah, parang ah, study tour or benchmarking dito sa inyong napakagandang bayan.
Mm.
Dahil maliban sa napakasikat na ng inyong mayor, ay ah, maganda ang inyong lugar at ah, halos ah, yung ah, aming ah, hinahanap ay nandito na. Ah, that's why ah, marami kaming ah, mai-implement din na mga mga good ah, practices ng bayan ninyo na pwede naming, ah, maybe not all, but ah, at least a few of them sa aming ah, bayan.
Mm.
Katulad na lang halimbawa ng ah, ah, fishport, no? Ah, actually, ah, mayroon akong may inaasahang pondong darating ngayon sa aming bayan na itatayo yung ah, fishport with cold storage. That's why impressed na rin ako kanina dun sa fishport ninyo. So, yan po ang isa sa mga actually na ah, tinitingnan ko. And then number two is yung ah, inyong ah, gymnasium na sabi ni, may nagsabi sa akin na parang world class na. Titingnan ko kasi magpapagawa din kami ng ah, ah, gym covered ah, multipurpose center doon na at par with your ah, to be constructed na gymnasium.
Mm.
Oo. So, yun po, ma- ah, ang inyong mayor po eh maraming maraming connectivity sa aming sa aming bayan in not only in terms of his vision but also on the personal level, because ang isa kong friend na also his close friend, Colonel Richard Gumbok, eh yun po ang ah, nag-link sa amin para makapunta po ako dito. And yung ah, inyong ah, M L G O is also ah, bihag ng aming ano din dahil ah, sila sila nag ah, ah, nagkasama or nag-asawa talaga doon.
Ah. Knowingly, pag sinabi mo bang ah, bayan po ng Pandan, anong meron sa bayan ng Pandan na dapat din makita rito sa bayan ng Infanta?
Ah, ah, aming pinagmamalaki doon ang ah, industriya ng tourism namin. Mayroon kaming ah, isang medyo sikat na ah, tourist site doon, yung tinatawag naming Malumpati ah, River, where ah, ah, nakapackage na yan sa mga ah, tours ng ah, Koreans and adjacent ah, provinces sa Panay. Ah, in fact, ang Malumpati has been declared by uh, the D O T Region six as the biggest number of uh, visitors, no, in a single day. So on record yan, and uh, we are proud of our Malumpati.
Mm. How many days ah, magstay po kayo rito sa Infanta?
Ah, balikan na kaagad kami po. Ah, oo, balikan din kami mamaya.
Ah, balikan lang.
After this uh, tour, ah, babalik na po kami. Ah, Ako'y nagpapasalamat kay Senator Loren na pinahiram <laughs> kami ng kanyang sasakyan para makapunta kami dito. Uh, actually, galing kaming uh, Dualtech kahapon sa Canlubang and uh, it was a very productive uh, tour na gusto ko yung aming mga kabataan na walang uh, uh, trabaho at mga high school graduate or uh, senior high school graduate na hindi na makaproceed sa college, eh, mabibigyan namin ng pagkakataon na maka-study, makapag-aral sa Dualtech and then eventually maka-employed sa mga various companies located within the vicinity of the Technopark in Canlubang. Yan lang.
Mm. Sa itinerary po ninyo, ilan po yung mga dapat yung puntahan?
Ah, tatlo actually ang naka-schedule sa amin. Number one is Dualtech, number two is uh, Infanta, and then number three is Valenzuela for our uh, Synergia, no, education program namin na uh, gusto rin namin ma-upgrade or ma-level up ang uh, aming edukasyon sa bayan ng Pandan.
Last question, Mayor. Yung inaasahan ng inyong mga kababayan sa inyo pong paglakbay-aral.
Ah, oo. Ah, siyempre gusto namin ma ano din, maiangat ang aming bayan. So, ah, hinahanapan namin ng paraan. Kasama ko si Vice, kasama ko isang S B, ang aking P S O manager, ang aming uh, district supervisor para kumpleto. And uh, uh, I'm very happy on the result of our uh, tour, study tour. Yeah.
Maraming salamat po, Mayor.
Salamat, sir. Maraming salamat. Nice.